Hello po, magandang gabi mga kasaging natin dyan. Ay, uh, binabati ko yung lahat. Nakapunan na ba ang lahat? Uh, bueno, may uh, ipakita lang akong video dito na kung saan eh, gusto ko maghanap ng sponsor kasi di pa naman tayong kilalang boksingero. At uh, daming lamok. Ano, uh, may video lang ako ipapakita na kung saan ay uh, sa mga kasaging natin na lagi akong nagla-live sa TikTok, iniipin, iniipon ko po yon yung mga gift at hanggang sa naging ano, sa naging na-cash out ko na po. At ito po yung mga pinaghirapan ko sa TikTok na nagkaroon ako ng ano, ng uh, gamit sa mga boxing. Ayan. At uh, syempre, shout out sa aking coach Abelardo Junior Ayan, salamat sa iyo Coach Buddy. Ayan. At malapit na lang na uh, mapatunayan ko ang aking kamao at yung mga tinuro mo sa akin. Salamat po. At syempre, uh, yung, may video ako na ipakita na yung bunga ng pinaghirapan ko ng palaging pagla-live sa TikTok. Ayan, yung mga gamit ko na kung saan eh, sarili kong ano, pinaghirapan at ano, hindi ko inutang. Talagang mahirap mag ano sa produce ng mga gamit sa boxing. Ito po, panoorin po natin. At ito na po yung uh, ano, mga gamit sa pagbo-boxing. Uh, yung headgear po yan. Ayan yung brand niya. Ito po, ayan yung uh, Washid. Ayan, headgear po siya. Ayan po. At yung asol na gloves. Ito po yung uh, galing natin sa mga kasaging natin na taga-suporta. At nabili natin itong mga gamit na to kahit may kamahalan. Ayan po yung tatak niya. sixteen ounce po yan, yung sukat ng gloves. Para magbigay todo ng uh, sapakan ay uh, maiwasan natin yung insidente. Ayan po, may mga tama na ho yan sa sobrang lakas natin. Ayan, grabe. Ayan, sana all malakas. Ayan po yung asul na gloves. Uh, may, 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 medyo mura lang po yan mga kasaging. Ayan, medyo mura lang po siya. Uh, nasa kulang-kulang uh, anim na daan. At saka dadako tayo ngayon sa ano, sa ating mouthpiece. Ayan, uh, local lang po siya. Nasa Shopee, nasa isang daan. Ayan, bibigay ko sa pamangkin ko, nasasanayin ko. Ayan, pang bata. Pero pwede na rin. Ayan po yung maliit, small. Siyempre ito yung galing ibang bansa. Uh, shout out sa iyo Coach Abelardo Junior Ayan, salamat Coach Buddy. Ayan, makapal po. Ayan, binabad ko sa mainit na tubig. Ayan, para po uh, Umiks, uh, umiksakto sa aking uh, panga sa ibabaw ng ngipin. Ayan po. Makapal po siya. Ayan. At syempre, uh, bibili tayo ng bago pag may budget. Ayan po, ang ating uh, mouth guard. Ayan, pangdepensa sa ngipin. Ayan. Tapos ngayon dadako tayo sa ating isang glove. Ayan po siya. Ayan, yan yung may kamahalan, nasa lagpas sa uh, isang libo po ang presyo nito, isang pares lang. Ito po yung naunang binili ko kaysa sa nauna kanina na dalawa. Makapal po siya, maganda yung uh, ang kanyang uh, strap. Makapal ang uh, leather, ayos yung paggagawa. Talagang may kalidad ang gloves na ito. Ayan po, napakaganda po at komportable at maayos sa kamay. Uh, flexible din po siya. Ayan, at ito yung gloves natin dati na ginamit noong unang uwi ko dito sa Aklan Province. Ayan po, uh, pambata po siya, sayang. Branded ito, uh, Everlast. Ayan, nasa eight ounce yata, ten ounce. Basta manipis po yan. Ayan, pambata lang talaga, nasa fifteen pababa. Ayan, delikado po sa malalaki. Ayan po. Ayan yung ating uh, naunang gloves, sayang. Ayan po. At ngayon ay uh, balik na ulit tayo sa ating gloves. Malinis na po yan. Bagong linis lang yan. Ngayong gabi lang, galing ako sa trabaho. Ayan, naalikabukan. Ayan. Bali, naghanap pa tayo ng kasparing. Lalabas tayo ngayon para yung binili nating uh, isang pares ng hand strap. Ayan po. Maganda po yung hand strap na yan. Uh, komportable sa kamay. Ayan, five meters po yan. Ito yung two meters na dati nating binili. Hindi naman maganda. Ito yung asol, maganda to. Mahaba at talagang marami kang magawa sa iyong kamay. At ayun lang po. At dyan lang muna yung content natin. Salamat sa inyong panonood at salamat sa inyong suporta. Ay, uh, siguro uh, marami pang paghihirap, sakripisyo para sa ating vlog. At nagpapasalamat ako sa inyo mga kasaging. Ingat-ingat lang po tayo, magdasal at ingatan tayo lagi. And tuloy tayo sa buhay. And salamat sa inyong panonood. Bali bukas, uh, abangan nyo na lang. No, uh, gagawa naman ako ng ibang kalokohan bukas sa ating pagmumukbang. Uh, anong maisipan <laughs> nating mukbangin bukas. Basta ako, content ako bukas. Ayan. Yan lang mga kasaging, ingat-ingat kayo. Ayan. Pagpalain tayo ng may kapal. Ayan. Tuloy tayo sa buhay. Laban lang. Ar!